Our salary is 100,000.
100,000?
Yeah, just working.
And how much is Boda Boda if you go by Boda?
No, she did not pay for the boda boda. Just we are going.
You just walk?
Yeah.
No, how much if you go by Boda Boda?
Boda boda here from Malwalakan is 4,000, 5,000.
Is 5,000?
4,000.
Magandang araw, mga kabayan. Sabado nga pala ngayon. Wala kaming pasok. Balak ko pumunta doon sa may kantin namin para matingnan kung ano yung niluluto nila ngayon. Ang oras ngayon, pasado alas 11. Para malaman ko kung okay ba yung pagkain. Pagka okay, bibili na lang ako mamaya. Pagka hindi, magluluto ako. Maraming puno ngayon dito, ganyan. Taglagas kasi. Pero hindi naman lahat ng puno. Gaya nito, madami naman mga dahon yan. Oh. At yung mangga, nagbubunga na yung mga mangga ngayon. Yan, maingay yung mga ibon. What is this one? Ah, beans. What is sukuma wiki? Hello, Rachel.
Yes.
How are you?
Fine.
So here, how much is your salary now here?
Our salary is 100,000.
100,000?
Yeah.
And every day, you are just walking from your home, going here.
Yeah. We are just walking.
And how much is Boda Boda if you go by Boda?
No, she did not pay for the boda boda. Just we are going.
You just walk?
Yeah.
No, how much if you go by Boda Boda?
Boda boda here from Malwalakan is 4, 5,000.
Is 5,000?
4,000.
4,000?
Yeah.
<laughs> So that means, Ah, okay.
Because that place is very far. Yeah.
So, but what do you get here? They give you free food?
Yeah, she can give us free food.
How about in other places, like in town? They are receiving also the same salary?
No, yeah, they are receiving the same salary, but those people, they are not charged like that. Some people, they are charged 3,000.
Okay, thank you. Ayan ang sukuma wiki. This sukuma wiki, ah.
This one is sukuma wiki.
At beans.
This one is beans,
Isipin nyo yun, ganun lang kalaki yung sahod nila. Kaliit pala, hindi pala kalaki. Ganun lang kaliit yung sahod nila. Kaya nga lang sila nagtsatsaga dahil libre naman yung pagkain nila. Sa umaga yata, pwede silang magtsaa, tapos may tinapay. Sa tanghalian naman, kung ano yung mga natitira, yun yung kinakain nila. Kung kwekwentahin natin yung sahod nila na yon, kulang pa yon sa pamasahe nila kung sasakay sila ng boda-boda. Dahil sabi nga niya, yung boda-boda daw, 4,000 ang bayad, balikan 8,000. Samantalang yung magkano na nga ba yung sa boda-boda? Kwentahin ko na lang, ilagay ko na lang dyan. Ganun kalaki yung diferensya. Ang isa pang nakakatawa sa mentality nila dito, meron dito mga trabaho na magandang trabaho naman. Pero para doon sa iba, wala sa ayos yung trabaho nila. Kagaya ng mga gwardiya. Yung mga gwardiya daw na yan, pagka bago pa lang sila sa trabaho nila, yung mga kaibigan nila, mga kamag-anak, pinagtatawanan sila. Dahil wala daw kakwenta-kwentang trabaho yung maging tagabukas lang ng gate. Yun daw ang mga sinasabi. At pati yung sa boda-boda, yung mga motorsiklo na yan, kumikita naman yung mga yan eh. Kaya nga lang dito sa kanila, ayaw din nila nun. Pangit na trabaho daw yun para sa kanila. Dahil mahirap intindihin. Trabaho lang daw ng mga bata yun. Yung mga kabataan pa. Hindi daw pwede yun doon sa mga matured na tao na talaga. Yun ang paniniwala nila dito. Ang gusto nilang trabaho, yung mga nasa opisina, yung mga ganon. O kaya naman yung mga nasa workshop, kagaya sa amin, gusto nila yung mga ganyan trabaho. Kaya lang, hindi naman sila marunong. Gusto nilang trabaho yung ganon, pero hindi naman nila alam gawin. Kaya yun ang mahirap dito sa lugar na to. Kaya dito, ang karamihan sa mga boda-boda driver, mga kabataan pa talaga. Minsan nakakatakot. <laughs> Hindi lang minsan, madalas talaga. Pagka gusto kong pumunta ng bayan, meron lang akong tinatawagan, yung kaibigan namin, yun, maayos magmaneho yun. At yun na talaga yung trabaho niya, magmula nung dumating ako dito, yun na yung hanap buhay niya. At sabi niya, kumikita naman daw. Kaya nga lang, yung mga tao dito, ayaw nila talaga nung ganun trabaho. Eto nga pala yung binili kong pagkain. Pwede na yan. <laughs> Tinatamad ako magluto eh. Yung beans. At itong isa, sumawiki yung tawag nila dyan.
At yan lang po muna sa ngayon, mga bayan. At bago ko nga pala tapusin yung video, shoutout po tayo kay Roberto Bautista at sa Quintana family ng San Pedro, Laguna. Galing po kay Cesar Quintana. At sa lahat po ng mga sumusubaybay sa channel natin, maraming salamat po.